Ay, mga photographer namin. Sexy.
One, two, three.
Wow, sexy naman talaga.
Siya yung magandang kuhaan eh.
Siya ang maganda kuhanan eh.
Ayan. Ulit.
Si Kuya, wala yung pic.
<laughs>
Go na. Keisha, tabi.
One.
Picture mo pati. Ayaw naman lumapit yung mga anak ko sa akin. Aba, ako nang lalapit. Go.
One, two, three, go.
Picture yan. Naka-video at the same time.
Oo, wait.
Pauwi na kami. So, ito na nga ang kanilang mga ostrich. Labas na kayo doon! Yung mga Persian cat, tsaka sa mga Siamese cat nila. Meron din sila mga ganito. Okay. So, andun may mga deer. Ito naman yung mga deer nila. Oh, mga usa. Mga usa. Bakit? Ano ang pinag-aawayan?
Ito maganda, peacock.
Kaya nga.
Oo nga. Mahirap mahanap yan sa Pilipinas.
Rare. Ganda ng peacock, ano, bunso?
Sa Manila, ang daming ganyan.
Boo! Boo! Nasaan na yung unggoy kanina? Andun nga ano. Ay, siya nga pala, nakalimutan kong ipakita sa inyo yung kanilang camel. Kaya babalik na naman ako doon sa camel. Doon. Doon sa camel. Ay, nakakatakot yan? Nangangagat yan? Ay, bakit ano, ayaw niya lumabas kaya hindi namin siya mapicturean yung camel. Labas mo nga yan, hindi namin makita yan. Ah, camel. Diba? Laki-laki.
So, tapos yung kanilang racehorse. Ang lalaki pala ng mga kabayong pangareras. Ang laki talaga dahil para mga giant. Siyempre, sa nulang at ngayon ako nakakita ng ganito. Laki talaga eh. So, yung mga pakain nila, 20 pesos per pack. Pwede ka magpakain ng kanilang mga alagang hayop. Bakit yung nakakulong? Hindi tuloy siya mapicturean. Wild dog. Ano? Bakit siya ginaganyan? Bakit?
Tuturukan po.
Tuturukan? Ng anti-rabies?
Pang
Araw.
Eh, alas 5, sakto yan.
Kanina angry siya eh.
Nakakatakot parang naninipad mo siya. Ano?
Oo, oh, malakas eh.
Malakas
Ano ya? Ang ginagawa si...
Magagalit lang. Ma!
Nasaan ba si Mishan?
Wow.
Ang mga ostrich.
Bigyan mo ate.
Okay. Okay na, Kuya Rio. Ang galing naman ang Kuya Rio. Ang galing. Ay, teka lang. Susuot lang ako. Okay.
Kaya yung suit.
Rio, baka mama. Wait lang.
Tapos isa pa
Ah. Isa pa. Yan. Buti sa camel, walang gusto sumakay.
Hindi po yan available yung camel.
Ang galing naman naman, Risha.
Okay na po.
Sige, okay na. Is.
Ay, pa talaga yan?
Opo, pag sa gilid lang kayo.
Oo, kabayo yan eh.
Ikaw mag-video pa, pero ko yung cellphone. Oh, ikaw na, Mario! So, ito yung entrance niya. So, yun nga, sabi ko kanina, ang entrance fee dito ay 250 sa adult at saka 200 naman sa mga bata. 7 years old pababa, so 200 pati yung mga PWD at saka yung mga senior citizen. Yan. Ito yung loob ng zoo. So, ito ay 2 hectares. So, 5, 5:30 ang close nila. Dito lang to sa Pililia, Rizal. So, yung pagpapapicture doon sa mga ahas nila, sa mga sawa is 50 pesos each per head. Tapos, pag group naman is 100. So, sa cellphone mo yon. So, kung gusto mo ba free, syempre iba naman yung bayad nun. Ito yung ostrich kanina. Sasakay na nga sa horse. Tawag ko si Rio. Ha? Ha?
Mauna.
Oo nga, sasakay ka na nga. Kuya, sasakay nga. Magkano nga bayad? 100. Ang horse ride ay 100 pesos. Ano ba yan? Isang oras ba yan? Char.
Picture mo nga pala kita dito.
Ha? Picturean kita?
Yes.
Sa cellphone ko, sa cellphone mo?
Sa'yo dyan.
Ah, sige. Wait lang. Tatayo ko lang to. So, lalabas na kami at magpapa-picture naman kami. Ay, magbibideo naman kami doon sa, sasakay daw sila sa horse na maliit.
No, no, no.
Wishin!
Rio! Bye-bye!
Blue gold.
Oh, may mga ganun pala.
Ang payat-payat naman ng...
Distribution. Venezuela, Peru, Brazil, Bolivia, Paraguay.
Oh, may mga description naman siya. May mga ano siya.
Ah, meron pala ganun.
May mga pangalan. Kaya mga nagtatago kasi.
Dito siya nanggaling, Mao, South and Southeast Asia.
Oo nga. Indonesia. Kaya mga diet sila andyan.
Diet, kasi Indonesia galing.
Trivia.
Australia, Indonesia, New Guinea, the Aru Islands, and New Zealand.
Ang ingay ano. Sasakay ka ba? Bebe, doon tayo sa horse. Sasakay.
Ay, naku.
Nasaan na si Kuya Rio?
Wala nga eh.
Gagawa ko nga to sila ng Facebook ng mga bata.
Nang?
Facebook.
Oo, si Rio din.
Ang hirap mag-isa.
Oo, sasakay ka nga. Bebe, sakay ka nga dito. Punta ka dun. Sa ibabaw. Crocodile to ah. So big.
Kaoy.
Kahoy to. Dito totoo. Eh kasi naiit yung totoong ano. Sakay ka dyan.
Ito ba to?
Sakay ka doon.
Bato.
Ah, sige. 1, 2, 3. Oh, galing mo ah. 1, 2, 3, Ishan. Isa pa nga, Ishan. 1, 2, 3.
Anong ginagawa mo dyan, friend?
Tara na at babalik pa tayo kasi ibibidyo ko siya ng pahiga.
Hinila yung kamay nung pinsan ko.
Eh! Hinala yung kamay? Kaya nga, baka maagaw yung cellphone. Ah, si Puma Leon. Angry! Sikat ka ah! Nasa sapatos ka ah! Mga t-shirt.
Puma.
Nasaan ba si Mishan?
Marami din palang hayop.
Ito ang maganda. Ito may mga stripes. Yeah. Hoy, nasaan na yung mga baby ko? Ah, si Mishan.
Bawal daw magbigay. Sumatra. Appear. Hi.
Kasi matataba yan. Lalo.
Nga, baka maagaw ano. <laughs> Baka maagaw. Kuya Rio, let's go! Ang bayad lang yun, yung pinaka, ano sa, ano, sa picture.
Mama, pati dati meron kanyan si Kuya Baba.
Mishan, gusto mo? Hawak ka doon sa snake? Lalagay sa neck mo, ganun.
Ako gusto ko.
Gusto mo?
Ano, nakaupo. Wag, Rio. Wag, sugat niya yan.
Dito lang.
Ha?
Dito mo sila iupo.
Diyan? Nakatayo maganda, tsaka yung makita yung green na ganun. Sige nga daw. Pwede bang dalawa sila magkatabi? Ha?
Yung dalawa, no?
Sa orb.
Mama, tingnan mo.
Kaya nga eh.
Aquarium.
Ano meron dito?
Aquarium.
Ano to?
Ano to ba na? Monitor lizard.
Wala na.
Ayun na, ay, turtle yun ah.
Turtle ata.
Oo nga. Ay, turtle yun. Ano, hindi man. Baka ano na, binago na yung ano.
Oo, baka namatay na yung
Nasa
Mama, ito na, oh.
Laki nito ah!
Mama, ito na.
Asan bunso? Bebe, ano yan? Bebe! Orangutan!
What gusto niya to?
Wag, huwag mabigay. Uwi natin yan.
Caleb!
Ay, galing.
Galing!
Ang galing gumalaw.
Hindi mo binuksan?
Ang cute niya.
Ayun na, binuksan niya na!
Ayun,
Buksan niya! Marunong siya, te. Siya na nagbukas? Oo, tignan mo.
ayun, ano, kumakain na nga oh.
Asan yung sa ano? Oo, tignan mo kumakain na siya, te. Tinapon niya na.
Ay, di sa'yo na!
Si Caleb eh ah.
Asan na anak ko?
Baka punta sa tiger.
Ay, bibigyan fruit, rotten fruit.
Ay, bibigyan niya yung buto.
Ito oh!
Sige, tignan mo nga kung paano niya bubuksan. Pahingi pa daw isa.
Wala na, anak. Ubos na yun.
Eh, wag mo ihagis kaya. Ay, ay, sayang! Huwag mo hagis, be. Di ko naman na ano yun yan. Takot din yan si Rosbert eh. Try mo nga kay Rosbert.
Ako mag-abot.
Ito yata sa ilalim.
Si Daddy daw, si Daddy daw.
Ichan!
Ah, kinakagat.
Laki ano. Marunong siya magbala.
Wala kasing ano eh. Papakuha ko na lang dito.
Kinakain.
Okay na, ako na, be. Ako na, be. Ako na mag-abot. Labo, ganyan. Baka pati yung ano mo, sombrero mo.
Naku, baka maagaw pala yung cellphone ko. My God. Ano, bunso?
Wala nang daan na.
Wala na. Bunso, huwag kayong lumapak sa putik!
Sino po meron dito? Mama, gusto ko alagaan yung ano. Mama, gusto ko alagaan.
Ay, alin?
Ayun.
Hindi, anak, hindi dito pinagbibili yung mga ano.
Ha? Ang gusto ko alagain. Ano?
Ano yun?
Mama, gusto ko alagain to.
Alin?
Ano ba? Ang mali.
Hindi naman yan for sale eh. Hindi naman yan ipagbibili eh.
Gusto ko naman to, ano,
Mabaho yan.
alagaan. Mama, dito! Ito na lang. Ben.
Nagro-roar na naman yung ano, yung tiger.
Ay, kaya yung nagsisigaw.
Kaya nga eh. Bunso, wag mong iwan si mama. Baka ako malos, wala ka ng mama. Donkey. Ay! Ang daming parakeet.
Mama! Ma, ang laki ng unggoy!
Ah, saan? Tinuturo mo naman si Petos eh.
Wow! <laughs>
Mama, tao!
Asan? Asan ba?
Ano sa kabila?
Ah, orangutan yun.
Ang laki niya!
Later, pupunta tayo doon. Tara dito. Ito muna tayo ah.
Mama, tinan mo!
Oh, ang ganda nga nito eh.
Crown pig yun.
Ang cute na ano. Ah, crown pig yun. Ang cute na kanya.
Kaya nga eh, ito para mga plastic oh.
Kaya nga.
Ichan, wait mo mama ha. Baka kumalos. Baka kain ako ng crocodile.
Anong tawag dyan?
Ito. Golden pheasant. Pheasant.
Ito ah.
Ama, tingnan mo!
Ang ganda ng balahibo niya. Ah, Betso!
Kangkong.
Ano nga ito? Ano nga tawag dito?
Iguana?
Iguana, oo.
<laughs>
Mama, tingnan mo dito!
Ano ba tawag sa kanila talaga? No?
Tingnan mo dito, iguana!
Oo nga.
Ah, ito ah.
Tingnan mo!
Ah, ito ang iguana ata.
Camel, ano, camelon? Chameleon?
Mama!
Chameleon yata ito. Mga iguana. Para mga plastic eh.
Mama, tingnan mo iguana.
Ito, Betsa, malaganda oh. So big.
Ah, oo nga.
So big, so big, so big.
Boo!
Pepe, wag ka umapak dyan sa may lupa, marumi.
Tingnan mo! Mama!
Oy.
Iguana, iba.
Kaya nga ay.
Purple heron.
Oh.
Mama!
May orange pa oh.
Ang cute na tabi ko.
Ang dami rin pala namamasyal dito kasi nga Saturday. Pero, kaya nga.
Ito ang cute oh.
Meron. Ay, pukay. Michan, wait mo ako, baka kumalos.
So, ano? Sorry, I'm sleeping. Ah, scope. Oh, yun ang galing ano.
Bebe, malulos si mama. Bebe, ang lit-lit, oh. Mga chicken.
Tingnan mo dito yung pagong.
Sige, asan ang turtle?
Kuya, dito yung ano natin.
Oh. Crow. Mishan! Wait mo ako! Ano ba yung mga nandyan? Hindi ko pa pala ito yung mga nakikita. Asan? Aba, ang laki naman! Ang laki ah! Aba, ang laki naman.
Kaso wala silang tubig na nakakaawa lang sila. Hindi nila lalagyan ng tubig.
Mabait nga. Hindi ko naman iaaway ah.
Iniipo niya.
Tingin nga. Ichan, wait lang ah. So, ito po ang loob ng zoo na ito. Basahin mo nga yan kung magaling ka magbasa. Yan.
Tuloy. Soy,
Ano to? Soloy, ano?
Tuloy.
Soloy, koi.
Soy.
Ay, Mexican hairless dog na lang. Mas mabilis pa.
Oh, American yun lang yan.
Yun na lang ang basahin. Huwag ang pahirapan ng mga sarili.
Hairless dog na lang.
Ano, babasa mo kayang kay Mishan.
Suloy Cointly.
Kayang-kayang basahin ni Mishan yan.
Eh?
Ay, naku naman.
Oh, maano pa ba sa akin yun?
Naman. Naman.
Soy, loy, soy,
Eh, Mexican hairless dog yun na lang.
Cointail.
Adi, Canis na lang
Kuya, patingin ka, mayroon kang luslus. Oh, laki ng
Ano, yung kinalabong aso na.
Nakita ko na yan sa TV.
Baho lang, no?
Nakita ko na yan ilang beses.
Ay, si Muy Muy.
Muy muy.
Muy Muy, May Muy.
Baboy ramo.
Painumin natin. Ay, nangiti!
Ich, ich!
Baboy ramo ba to?
Ano to, baboy, ano, baboy damo, baboy bundok.
Baboy ano, yan ata yung mga
Wild boar.
Pork chop.
Micha, nalolos kayo ah! Hindi ka kaya nakita ah! Tara na. Oy, wag kang umapak dyan na madumi.
Pwede umias ata.
Ano, nabuslot ka sa rumi, ano? Mamaya, maghugas ka ng paa doon na. Mamaya, para i...
Ako nangiti.
Ano ba? Bebe, nakita mo ba yung malalaki snake?
Ah.
Eh, di nga. Opo lang.
Albino snake.
Oh.
Dini.
Albino. Bebe, wag umapak yan sa lupa kasi maputik.
Wala.
Ito maputi.
Nag-hide. Ayun oh.
Ano ba?
At ang laki oh. Pag nalulun ka doon, ubus ka.
Sawa. Normal Burmese python.
Burmese python.
Wala ka, wala.
Ay, Burmese python. Asan ita mo?
Oh, kulay oh.
Oh, kulay. Anong color yun?
Mama, ito yun oh.
Kaya nga.
Yellow.
Hindi ko makita.
Asan?
Ah, papalit-balat sila na eh.
Ka nga eh. Ayun pa nakatago.
Kulay yellow.
Ivory.
Nangangagat yan, mama.
Kaya nga, nangangagat nga yun. Oh, wag mo si scared. Rio, ito dali.
Ingay oh.
Ano yan?
Ito yung crocodile.
Saltwater crocodile siya. Yun yung malaking-malaking yun. Ang laki na yung bunso, ang laki sa upik, oh. Ando na sa inside, oh.
Mama, dito.
Tita.
Baka malaglag ka, ha? Totoo ba yan? Hindi yan. Peke yan. Ay, isa totoo.
Patay na yan.
Itong small hindi. Itong big hindi.
Ah, patay na yan.
Ay, dahil mas small boy pa, anak.
Oo. Ayun na, ano na.
Kaya nga eh.
Pero dito mo ba?
Di na lang kayo. Kayo na lang. Sabihin ko pag tutukain ka, lapit ka pa. Lapit pa.
Ang lalaki niyan eh. Oh.
Lapit pa, Malen. Hindi ka manunuka. Tara na.